Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat at saka magandang gabi po. Merry Christmas po sa inyong lahat. At sa ibang ano pa dyan na baka naman na hindi ko pa ka kadikit, please naman don't forget to subscribe to my channel. At sana po na maraming napasaya sa Pasko natin. Ayan, mag-unboxing lang po ako ngayon guys sa nabili kong ano dito sa online. Kasi itatry ko lang siya. Nandito sa harap ko. Ayan oh, nandito sila lahat sa harap ko. Ngayon ito dumating kaninang umaga. Umalis kasi ako eh dinadrop doon sa likod ng ano, sa likod ng gate na medyo basa pa ito guys. Ayan oh, medyo basa pa siya. Basa pa siya. <clears throat> Tingnan mo oh. 'Di ba ang dumi? Ang dumi niya guys. Talagang doon nila inilagay sa likod kasi walang tao dito eh. Kaya ito, <clears throat> unang buksan natin, itong malaki. Alam ko bag to kasi ako naman, ako lang naman ang nagaano eh. Ako lang naman ang, ayan oh, dalawa siya. Ah, tatlo. Ayan. Tatlong item siya na inano ko. Kaya, <coughs> pasensya na kayo sa boses ko. Ayan. Tama ba yun? Ayan oh. Kasagla. Ayan. Ayan, tatlo siya guys. Tatlo. Kaya, ang malaki ko, basang-basa talaga. Na ano, okay lang yun. Eh, ito muna unahin natin. Kasi nakikita ko lang ito sa mga online. <coughs> Gustong-gusto ko siya na kulay. Nakikita ko lang ito. Maliit siya na bag. Ang ganda niya. Ano, ang cute. Akala ko ano, medyo ang cute niya guys. Ayan oh. Bag siya na sling bag. Ayan. Ang cute talaga niya. Eh, paano ba ito maano? Ah, ito. Ay, nakadikit siya. Sirain ko na lang ata ito. Ayan. Sirain ko na lang. Ayan siya guys, oh. Ang cute niya. <clears throat> Ayan. Maliit lang siya. Isang ano pala ng cellphone. Kaya, sirain natin. Plastic lang naman eh. Ayan. <clears throat> May lagyanan siya guys. Ano ba ang tawag dito? Ah, uh, hmm. Leather nga daw. Pero, alam nyo na. Ayan siya guys. May, may maliit siya na pouch. Ay, ako po. Ayun, may maliit siya na pouch. Ayan. Kaya, maganda siya naman ang quality niya. Maganda ang quality niya guys. Napakatibay. Ayan oh. Nakita ko talaga ito sa ano, sa online. Ayan, ganyan pala. Hmm. Ayan. Panglagyanan lang na ano ng cellphone. Yung dalawang cellphone. Ayan siya oh.
Ang laki na ano. <coughs> At saka sling bag siya guys. Sling bag siya. Ang ganda nito. Mm-mm. Ang ganda niya. Tingnan mo, bag na ano, fashion. May ano siya. Ilalagay natin dito. Kasi nagugustuhan ko talaga ito guys sa ano, sa online. Nakita ko talaga siya. Eh, ang akala ko medyo ano, medyo malaki-laking konti. Pero maganda na rin. Diba? At saka may ano siya, may ano pa ba? Yung, ayan o, <clears throat> palawit-lawit. Ay, ang cute. Ayan o, ang ganda o. Tsaka kasama niya ito. Yung lawit. Oh. May, may ano siya, may dalawang palawit. Yung isa, ilalagay pala dito. Yan. Ang daming ano, daming bling-bling. <clears throat> Daming bling-bling niya. Ang cute talaga na ano. Yan. Tapos, ilalagay mo siya dyan, pag ganyan. Pag ganyan ata. Ayun, oh. Lagyan. Ang daming ano, palawit-lawit. Yan siya. <coughs> Oh. Ang ganda niya, guys. Maliit lang siya, pero ano, ayun oh, ang cute. Ah, pwede mo siyang ganyanin. Pag hindi mo siya gagawin ng sling, ito, gaganyan mo siya. Tapos, ayun, oh, teka ha. Hello. Hirapan. Teka saglit. Ayan. Ilalagay mo siya nandyan. Tapos, ipipress mo siya. Ang ganda niya, guys. Ang quality niya, talagang perfect na perfect yung quality niya. Pero hindi ito sponsors, guys, ha. Hindi, hindi ito sponsors. Mura lang to. Mura lang to. Kaya, ayan, oh, sling bag. Di ba? Ang ganda niya, guys. Pwede mo rin, kung hindi mo siya gustong gagamitin yung sling bag, ito siya ang gagawin mo. Pag ganyan. Ayan siya. Napakaganda niya, guys. Yan. Ito ang pinakaano ko. Kasi ang ganda ng kulay niya. Napakaganda ang kulay niya. Ayan, oh. Ayan. Napakaganda ng kulay. Kaya, perfect. Yung pang fashion lang siya, guys. Ayan, ang loob niya. Ayan. Ano lang, sa cellphone lang siya. Lagyan na ng cellphone. Ayan, cellphone lang naman ang inano ko. Ayan. Ang ganda ng quality. Sa mumurahin na presyo, ang ganda ng quality. Tingnan mo. May palawit pa siya. At saka, ano, pwede mo siyang gawing sling bag. Ang ganda ng ano niya, yung fabric niya dito. Napakaganda. Tapos, gaganyanin mo lang siya. Diba? Hmm. Ganyan. Hawak-hawak, oh.
Ang ganda ng kulay. Bet na bet ko siya. Napakaganda. Tapos next na tayo, ha. Nagmamadali tayo kasi ayokong pasikot-sikot. <laughs> Char lang. Hindi, joke lang yan, ha. Ayan. Ganyan. Ayan siya. Ayan. <clears throat> Ganyan natin para makita nyo lahat. Ah, ayan. Makita nyo. Ay! <laughs> Ayan na. Yun ang ano nito. Teka, kita natin. Ayan. Tapos yung pangalawa, itong ano, trending nga daw to. Hmm? Trending nga siya, guys. Ano to siya? Foundation? four in one foundation. Ayan. four in one foundation. Bumili ako nito ng dalawa kasi na save nga daw. Ay, naku po, naku po. Save nga siya sa pagbili mo. Pag bumili ka ng dalawa, mas mura kaysa isa. Ayan. Ayan. Bubutasin na natin. Ayan siya. Ayan. Dalawa ang binili ko para isahang ano lang. U V A siya, guys. May U V A, uh, S P A sunscreen at saka serum. Trending, trending to. Teka, tingnan natin kung ano ang, ang bottle niya sa loob. Kung ano ang ano niya laman. Kaya, kasi sa loob parang pink na kulay. Nakita ko lang ito eh. Ayan. Ayan guys. Oh. Oh, siya. Ayan siya. Pero, mm-mm. Sunscreen siya guys. Hindi sponsor din ito ha. Walang sponsor ito. Pera ko talaga ito kasi may discount sila. Kaya, oh, yun. May discount sila guys. Ilalagay natin sa mukha. Pero, nakita ko talaga lahat-lahat na ano, impress. Na okay naman ang rating. Tapos, sunscreen, kasama ng sunscreen at saka S P A Factor fifty. Napakaganda kasi S P F fifty siya. Kaya dalawa ito. Tapos, itong isa, pampaganda na naman ito. Alam nyo na, kilay is life. Kaya, alam ko ito eh. Eh, dalawa ang binili. Ah, marami pala ito. Ay, oh, dalawa. Hmm. Dalawa siya, guys.
Dalawa, tsaka may libre. Long lasting. Oh, dalawa siya. Ayan, oh. Dalawa. Eyebrows angle. Ah, eyebrows angle. Sirain na natin yan. Eyebrows angle daw. Teka. Sandali. Nagmamadali na natin. Pinamamadaliin na natin ito para ano, sirain na lang ang plastic. Isa lang ano, kasi pareho lang sila guys na kulay. Pareho lang sila ng kulay. Kaya. Hmm? Oh, medyo ano. Ayun siya. Oh. Eyebrows. Yung pangkilay ito guys. Oh, pangkilay. Oo, yan ang pangkilay to. Ano ba? Ah, ganyan. Ayan, yun yung ano niya. twenty-four hours. Pangkilay niya. Dark brown ang pinili ko. Kasi gusto ko yung dark brown. At saka, itong isa. Bakit ayaw masira-sira ang mga plastic nito? Butasan na. Ayun. Yan, dark brown yung isa. Kaya, ito din. Oh. Ay, naku po. Ayan, number three. Eyebrows cream. Cream siya. Ah, halaka. Ayan. Sinira ko ng plastic kasi. Ayan siya. Ayan. Sinira ko na lang kasi pareho lang sila guys. Pero, yung isa, iba ang ano niya. Ito yung, ayun o. La, maglalagay ka ng gano'n tapos igaganyanin mo dito sa kilay mo. Ayan. Pero hindi ko pa ito nasubukan. For eyebrows. Ayan. Dark brown siya guys. Ayan na. Ayan. Salamat sa mga sumusuporta sa akin na mga <laughs> pasensya na po kasi na nagmamadali talaga ako kasi yung oras ma ano na. Ayan guys, maraming salamat po sa inyo. Ayan, dalawa ito guys, dalawa. Ang isa yung pareho lang din, pareho lang sila dalawa. Kaya isa muna ang anuhin natin. Isa lang ang inabinuksan ko para madali makikita lahat-lahat. Ayan na siya guys. Ito lang la ang tatlong ano ko na ina-unboxing ko ngayon. Ayan. Ayan siya guys. Yang magka-partner silang dalawa. Ito. Isang ano lang order. Isang order lang yan. Pero mura lang ito guys. Nasa hundred plus mahigit ng pesos. Kaya, ayan. Hindi ito sponsors guys ha. Eh, baka mamaya magsasabi na nag-aano ako. Wala, walang ano ito. Walang bayad sa nag-aano sa akin. Aking pera ito. Kusang pera ko talaga. At saka ito. Ayan. At saka ito guys.
Pag may nakikita kayo nito ng bag, na kahit saan na nag-advertise ng mga sa social media, meron, ang dami talaga guys. Kasi siguro kukuha ko ng panibagong ibang kulay na ipamimigay ko doon sa Pilipinas na napakaganda talaga guys. Ang ganda. As in, napakatibay talaga nito. Yung, yung quality niya talaga na hindi mo talaga masabi-sabi. Talagang sulit siya guys. At saka napaka-cute. Oh, ang ganda pa ng ano niya nito. Kaya nilagyan ng fashion and fashion and bag. Ayan guys, salamat. Maraming salamat po sa inyong pagpapanood sa ya, maliit na video ko po. At saka, huwag niyo kalimutan guys na mag-subscribe po sa akin channel. At saka mag-leave kayo ng comments po kung ano ang mga dapat na mai-improve ko talaga sa aking mga ano. At saka yung good vibes guys, yung good vibes. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone. Bye-bye. Goodbye guys.